Meron tayong unit dito mga sir one two five na i-convert natin yung kanyang engine sa uh, Click one fifty na engine. At uh, bumili na si sir na kailangan natin. Yan, provide na ni sir ito mga, yung mga pisa niya. Okay, dito tayo sa magneto. Yan, second hand siya. Nabili ni sir. Kasi hindi naman din kailangan mag-brand new nito kung meron naman nang bibiling second hand para makatipid-tipid. At uh, makinis pa naman. Click one fifty ito mga sir. Magkaiba yung magneto ng one two five to one fifty. Kasi kung magko-conversion tayo ng uh, one fifty engine, kung one two five yung motor ninyo, dahil nga kasama sa sigunyal, sa replacing natin, kapag magko-convert tayo ng uh, one fifty engine, kasama dapat yung magneto kasi mas mabigat. Yung magneto ng one fifty kasi nga mas malaki. Tapos ito, sigunyal, brand new to mga sir. Yan, si sir na yung nag-provide nito. Inunti-unti niya muna bago siya nagpagawa sa amin. Yan, sigunyal, brand new to. Yan. Pinagkaiba ng one two five to one fifty na sigunyal, mas mahaba yung tornilyuhan. Kasi mas malaki na nga yung, ano, yung magneto natin. At sa piston pin, mas malaki na rin to. Yan. Siyempre kasama na yung block dyan mga sir. Ilagay natin dyan. Yan, block yung nasa ilalim. Yan, meron din si sir na T P S. Tapos uh, pang one fifty. Ano bang, ano bang stator to? Kaso aftermarket nga lang. Yan, Click one fifty F X. Tapos ito, siguro cylinder head saka block to. Sa throttle body naman to. Saka langis na ADNOC. Yan, kaklas-klasin muna natin. Pag-iwalay muna natin yung chassis saka yung makina. Dito walang issue tong engine na to mga sir. At uh, makikita naman din sa unit, makinis. Mababa pa yung kilometer na ito. Pag-iwalay muna natin ito para may salpak natin yung ano. Pagka gusto nyo mag-convert uh, ng uh, one fifty engine, salpakan lang din naman yan. Basta makakompleto nyo yung sigunyal, block, cylinder head, throttle body, stator, magneto. Yan, sasalpak yan po dyan mga sir. Yan, pag-iwalay muna natin ito. Ito naman sir, napag-iwalay na natin yung chassis saka yung makina. Ito yung makina, ito yung wawalwalay natin. Yan yung kukonvert natin sa one fifty engine.
Yan, papansin nyo mga sir, naiwan yung uh, sigunyal natin ha, kasi hindi naman ito kalampag. At uh, wala man talaga problema. Pula-pula yung kanyang oil, kung bago pa lang yung oil niya. Tapos tatanggalin natin itong kanyang sigunyal. Balik nyo yung nut dyan, balik nyo dyan. Tapos pukpukin yung palabas yung sigunyal para matanggal. Kasi mahirap pong tanggalin yan kapag uh, hindi kalampag. Itanggalin natin yung sigunyal. Tapos linisan na natin itong mga sir. At maya maya salpakan natin yung kanyang uh, mga pisa na kinabit. Diyan natin makikita kung kulang o kung kulang ba ng balbula, kasi magkaiba yung balbula nito mga sir. Sa one fifty, mas malaki yung balbula ng one fifty kaysa sa one twenty-five. Linisan muna natin lahat-lahat ha. Ayan, fast forward na lang tayo. Kasi madali naman din maglinis nito. May katagalan nga lang. Tapos na tayo naglinis mga sir. Ha. Yung pinagpalitan natin, hindi natin na uh, nilinisan na. Yan, puro after yung ating ginamit o yung binili ni sir. Tapos ang ayaw ko lang dito mga sir, yung kanyang valve seal. Hindi ko ito yung mga sinasabi ko na hindi ko masabi kung hanggang saan tatagal. Mga five months, one year, mga ganon. Tapos may may umuusok na. Tapos nagbabawas ng langis. Ganun. Kaya napaka-importante. Para sa akin pa rin ha. Choice nyo pa rin yan mga sir kung gusto nyo yung mga ganito. Yan, nasa inyo na po yan. Pero bilang manggagawa, kung gusto mo talagang tumagal, yung standard pa rin. Yung stock pa rin. Dahil si sir naman ang bumili niyan, di kakabit natin. Sige, i-grinding ko pa muna yun ha. Head natin mga sir ha, bago. After, aftermarket obra nyo. Honda, Pitch bike yung head. Okay naman yung pitch bike. Sa valve seal nga lang ako medyo hindi uh, tested. Tapos block ng one fifty. Sa yung block ng one fifty? Original? Ito ba yan?
Ay, ito, it's
Ah, yung block ng pitch bike. Ito original to.
hindi.
Ah, aftermarket din. Hmm, lahat aftermarket. Bukod lang doon sa sigunyal mga sir. Sige, simbolihan na natin yan. Basta pagka magko-convert kayo, choice nyo na yan mga sir kung ano yung gusto nyo ilagay. Nasa inyo na po yan. Pero sa akin, mas gugustuhin ko pa rin yung stock. Para sa akin lang din naman. Mas maganda pa rin. Kaya simbolihan natin. Gagawin din ko po muna yan ha.
Eto naman sir, ha, isa-assemble na natin. Sasalpakin na natin yung bagong sigunyal, pang click one fifty, original po yan. Yung aftermarket, ayan. Patingin. Ang ayaw ko lang kay aftermarket kasi nadadala ako mga sir. Ang natatanggal dito, natatanggal to. Ito, lumuluwag. Sa katagalan kasi hindi maganda yung pagkakadikit. Yan yung mga na-encounter ko mga sir, ha. Hindi ko siya sinisiraan. Kumbaga na-encounter ko lang. Siyempre ayaw ko din maulit kasi nga kapag ka yan ang natanggal, nasira, ay uh, gastos kayo malala kasi overheating yun. Sa amin wala problema. Yung sa inyo nga lang. Siyempre gagastos kayo ng malaki. Kaya dapat check-check pa rin. Pagka alam nyo na nag-leak, kasi hindi natin maiwasan kahit nga yung mga original, nagkakaroon ng factory defect din. Yan, ay kakabitan natin ito. Assemble natin lahat-lahat na to para maisalpak na natin sa chassis niya. Pinainit natin yan sa loob ng uh, fifteen minutes. Okay, come na. Okay. Tapos palamigin, lagyan ng beta gray. Salpak natin yung ano, isang case niya. Para may salpak na natin yung black piston piston ring, mga gasket niya. Ito mga sir, naibalik na natin or nailagay na natin yung bago nating block sa kahid. Kaso ito, may iwan lagi ito. Pag aftermarket, hindi mo talaga ito may papasok na parang yung sa stock lang. Hindi mo siya ano, kailangan mahuhuli. Yan yung ano, yan yung sa aftermarket. Doon pa lang makikita mo na kung hindi mo maipasok to, aftermarket yan. Tsaka walang pangalan dito.
Dito mga pag ano, layo-layo.
Hmm. Basta kung konti lang difference ng presyo ng aftermarket to brand new na original, original na lang kayo. Mas maganda pa. Okay.
Tarantado magka
Ito mga sa kinakabit na natin. Tapos sinalpak na natin yung uh, ito, yung stator. Kaso nga lang, layo ng guma. Atakin mo na lang yan.
yung guma mano.
Nang
Ito yung gagawin niya.
atakin mo na lang, i-ganon mo na lang. Ganyan, ganyan talaga mga sir pagka aftermarket, hindi siya pantay. Parang pang ano yata to, pang airblade yata to. Kasi yung sa airblade kasi mas mahaba. Gantong ganto yun.
Yan, ganito. Parehas lang din sa, ng sakit nito. Sa ito, parehas lang din. Mas mahaba nga lang. Kaya medyo hirap tayo dun sa guma. Iniiwasan natin doon yung masunog yung wire, ay yung wire ay uh, mainitan tapos mababalatan, masisira E C U.
Bawasan ko na lang ito yung rubber.
Oh, bawasan mo na lang yan. Kasi dukot mong ganun. Kahit ano tanggalin mo, tapos ilagay mo doon. Tapos suksok mo yung wire.
Ito?
Oo. Suksok mo na lang. Tapos
Yung, yung guma mismo lang putulin.
injector mo, meron na to. Kasama na injector. Pati injector mga sarap, papalitan niya yan. Yung T P S, kahit hindi na yung T P S, okay lang yan kasi uh, same lang din naman yan. Importante yung injector. Okay, kabit muna natin lahat-lahat. Ayan, ito mga sir, ikabit na natin yung throttle body, thirty millimeters, pati yung injector. At uh, ito, nagpalit tayo kasi hindi nakasya kasi yung stock niya. Dahil lumaki na yung uh, throttle body natin. At ito yung pinalit natin. Siyempre, pinasok natin doon sa loob. At uh, nilagyan natin ng ano, rugby. Kailangan kasi natin lagyan dahil uh, mag, uh, ano na, uh, magtatag-ulan na. Uh, sinisingot-singot ni Kapulong eh.
Boy!
Bagong Pilipinas! <laughs>
Boy, kunin mo nga yung ano, boy.
Sige, palamigin muna natin yan.
Yung heater, boy.
Kaya ano, patigasin pa natin.
Heater.
Tapos salpakan natin. Ito mga sir, umaandar na oh. Ito.
Ginamit ko pa si V P kanina.
Ayan. Singaw siya dahil ito.
Ay, puta akin na.
Tapos yung throttle body. Tapos, uh, i-reset na lang natin. Lumakas yung power niya mga sir. Okay, yun na lang, salpak natin. Nalagyan na rin ng coolant to mga sir. Naikabit na yung airbox at uh, ito, dinadiagnose na natin para ma factory reset natin. T P S, ayan, palitin tayo.
Bigas mo yun, yun.
Hmm.
Yun.
Ayan, kinukuha natin yung engine speed. Puro yung minor. Kailangan one five plus two hundred. Kaya dapat maglalaro lang yan one five, one six, one seven lang. Huwag nang bababa sa one five kasi uh, hindi na po pwede. Lalakas sa gas. Daling masira si Gunyal. Okay na. Lumakas ang power. Power of the mind. Kaso gastos nga lang.
Ayan, lumakas. Sige, balik nyo na lahat-lahat na yan. Okay, tapos na tayo. <laughs> Ano, luma lumakas yung power, ano? Okay, tapos na tayo mga sir.